Ito mga bossing, nabaklas ko na po yung kay tatay. Galing pong Macalelon, Quezon. Yan nga mga boss. At talagang ang kanyang hinanaing po dito ay napakalaki na ng gastos. Ganun pa rin, maingay pa rin ang makina. Kaya nag-decide ako mga boss na baklasin at makita kung tama naman ang pagkakagawa. Tama naman po ang pagkakagawa. Ang problema po, yung main issue na hinahanap ni tatay na sira ay hindi nakita. Kasi okay naman po yung pagkakagawa. Hindi ko naman po sinisiraan yung mekaniko kasi lahat po tayo ay marunong. Ang problema po, yung main issue ng isang bagay na dapat ma-perfect natin ay yun yung ikatutuwa po na tatay. Ano po? Di bali kung malaki nga po ang gastos kung ayos naman. O tama po, no? Ang problema mga boss, gumastos ng ganito, ayan na nga, napalitan ng bagong piston, wala pa rin. Tapos, ang napansin ko dito, pinalitan ng bagong transmission. Itong transmission bearing na special. Yan, pinalitan. Ganun pa rin. Tapos, napansin ko din mga bossing, bagong palit ng connecting rod. Pero ito naman, walang problema kasi nga, ay napalitan na nila pala yan, matagal na. Pero, dahil mga bago nga ang parts, hindi mo talaga akalaing may sira. Dahil iba nga yung tunog, mayagasyas. Ang sira po mga bossing ay tuturo ko na sa inyo kung ano. Sa dami po ng napalitan, ang sira lang po niyan ay iisang bearing. Ito po. Pakikita ko sa inyo mga boss. Yan. Siguro naman po malinaw ang ating camera at kita ng inyong mga mata. Ayan po ha. I-highlight ko po. Pagmasdan nyo po yung bulitas mga bossing yun. Yun. May brungol po siya. Kaya hindi po gaganda ang andar ng motor. Yan po. Kaya po mayagasyas. Yan po. Yan po mga bossing. Yun. Yan lang po yung sira ng kanyang motor mga bossing oh. Yan. Isang bearing. Maraming napaltan. Talaga pong. Tapos mga bossing, yung pong halinghing problem na pag naarangkada kayo, ang nagiging sakit po talaga ito. Huwag nyo na kayo magpaparimatche. Kapag meron kayong ganitong motor tapos nahalinghing, pag nakita nyo may tama ng ganito, yan oh, may mga tatal na ganyan, huwag na kayo magparimatche mga bossing. Papalitan nyo na kasi po sayang lang, walang mangyayari. Sayang lang po yung gastos. Magkano ang gastos dito po? seven hundred yata. Lahat po. seven hundred, magkano pong bago nito? one one fifty, kakaunti na po ang diferensya. Bago na. Original pa siya, Skygo Parts. Ayan mga bossing oh. Sayang lang. Pero yan, depende kay tatay kung ilalagay pa rin yan, walang problema. Yun lang matitira halinghing. Pero yung maingay, ito po yung maingay. Side bearing. Update ko ulit kay mga bossing. Ayan na po.